Tapos dito. Ayan. Patingin, tol.
Hindi ng galaw eh, gumagano dyan.
Patingin ng ahas.
Kasi kahit patay yan minsan,
Yo, ito. Ito yung nahuli nila sa hunt.
Baka patay na yan.
Hindi, buhay pa to.
buhay yan, buhay yan na.
Dapat kasi nilagyan mo ng butas, tol. Buhay pa to. Ayan, oh. Oh.
Ah, butasan lang natin, Kev, okay lang?
Hindi, sa'yo naman yun eh.
Hindi, bubutasan ko na nga ngayon eh.
Ito, dito lang, oh.
Gusto ko nga alagaan, ayaw na ito eh.
Oh, sige, tama na yun. Ako na bahala dyan. Gusto ni J D yan eh.
Nino? Ni Joseph?
J D?
Sino? Sherlyn! Sherlyn, oh! Sherlyn, oh! May binigay dito. Pang... Sherlyn! Ki- kitala di. Oh. Dito. Tingnan natin. Takot.
Ano yan, puto ba yan?
Ito, oh.
Nadadami itong tamo.
Oh, mga galamay, mga kalapatids. Ayan na, oh. Yan na, buhay na ang ating inakay. Meron na tayong inakay dito. Ayos! Ito ang unang painakay natin sa pagkakalapati natin. So, <laughs> medyo memorable to. Ayan o, ang cute! Hey, ayos! Parang nakawala yung gagambang Japan natin. Binigay ni Jenry. Ayan. Kasi dito ko nilagay sa isang ano. Ah, fish trap ko to pero ginawa kong pahamugan nga. What the hell? Andito yung mga sapot to sa labas. Yan oh. Hindi ko alam kung sa gagambang Japan to. Pero tinitingnan ko dito sa loob. Parang wala akong makita ah. Kasi meron dito eh. Pero hindi ko in-expect na makakalabas kasi ang laki nun. Pero may papunta dito ano. Try natin hanapin. Nandito lang yan. Mm-hmm. Ayan, ako makikita nyo dito. Ito yung may sapot din dito. Ayan, may sapot din yan. Ito.
Tapos dito. Ayan. Ayan. <laughs> Nandito sa may sinampay. Diyos mio, kala ko mawawala ka. Halika dito. Oo. Ha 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 ha. Oops. Yan. Nag-iisang gagambang Japan natin. Kulang pa to ng galamay. Yan. Pet lang natin to. Pasok ka dito. Kung saan saan ka kasi naggagala eh. Kinabahan naman ako. So, kailangan talaga natin ano, takpan tong mga... Galing, no? Okay. Hindi ko talaga in-expect na mahanap niya yan. <laughs> So, yan, dyan lang siya.
Din ko yun ng kalapate.
Hmm.
May take yung pakpak.
Hindi gutom.
Oh, may beses.